Arestado ang isang empleyado ng BIR dahil sa paulit-ulit daw na pangingikil sa isang bike shop sa Malabon. Ang modus ng empleyado, magpapanggap na tax collector kahit na sa IT department siya nagtatrabaho. Nasa frontline balitang yan si Reiniel Pawid.
Sa kulungan ng bagsak ng empleyadong ito ng Bureau of Internal Revenue National Office, nitong Valentine's Day, pinuntahan niya ang isang bike shop sa Malabon. Pinalabas ng sospek na marami umanong tax violation ng shop at kailangang magbayad. Unang nakakuha ng 30,000 pesos ang BIR employee mula sa may-ari ng bike shop.
Pero itong 30,000 na to, walang ano to, walang karesi-resibo, talagang hiningi lang niya at para tantanan yung taxpayer.
Com, eto nga,
Kaya makikita natin na talagang pangingikil ito.
Muli raw bumalik ang BIR employee para sa karagdagang 40,000 pesos. Pero rito na pumalag ang may-ari ng bike shop at nagsumbong sa mga otoridad. Sabi ni Lumagi, hindi tax collector ng BIR ang suspect kundi empleyado ng kanilang Information Technology Department.
Walang kinalaman sa pag-examine at pagpunta sa taxpayer ang kanyang trabaho dahil systems analyst po ang kanyang trabaho.
Hindi na nagpa-interview ang suspect pero aminado siyang may kasabwat sa ginawang hocus-pocus.
Ang lumalabas kasi ang kasabwat niya eh kapitbahay niya na talagang I think kabisadong-kabisado dahil base sa kwento niya ay may dala-dala silang violations, yung mga checklist ng violation.
Nabisto ring nasa lima pang establishmento ang nabiktima ng modus ng suspect. Paalala ng BIR para hindi mabiktima ng ganitong panloloko.
Siguraduhin po natin na tingnan po natin ang mga papeles at IDs na dala nila dahil kapag ka pumupunta po sa inyo at nagsasagawa ng lehitimong operasyon ay dapat armed with proper documentation katulad ng letter of authority o kaya naman ay mission order.
Kung makakita ng ganitong BIR employee, pwedeng magsumbong gamit ang ilang social media accounts at number ng ahensya. Ang nahuling empleyado, nahaharap sa patong-patong na reklamo. Nagbabalita mula sa frontline, Reiniel Pawid, News 5.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.